Mukesh Ambani, ipinanganak noong April 19, 1957, Aden, Yemen, ay isang kilalang negosyanteng Indian, chairman at managing director ng Indian conglomerate na Reliance Industries Limited, RIL, ang pangunahing kumpanya ng Indian Energy at Materials Conglomerate na Reliance Group. Kategorya, Sining at Kultura, buong pangalan, Mukesh Dhirubhai Ambani, ipinanganak, April 19, 1957, Aden, Yemen, edad 66, tagapagtatag, Mumbai Indians, kagilagilalas na pamilyang miyembro, ama na si Dhirubhai Ambani. Si Ambani ay isa sa apat na anak ni Dhirubhai Ambani na unay nagtrabaho bilang isang gas station attendant. Dahil sa lumalalang politikal na klima sa Aden, kung saan ipinanganak si Mukesh, inilipat ang pamilya noong 1958 sa Bhuleshwar neighborhood ng Bombay, ngayon ay Mumbai, kung saan sila'y nanirahan sa isang chawl, isang komunal na gusali na karaniwang may mababang upahang mga apartment na may dalawang kwarto. Sa parehong taon, itinatag ni Dhirubhai at ng kanyang pinsang Reliance Commercial Corporation na lumago mula sa isang commodities trading business na una nilang pinapatakbo mula sa isang upahang isang kwarto. Si Ambani ay nagtapos ng bachelor's degree sa Chemical Engineering mula sa University of Bombay, ngayon ay University of Mumbai, at sumunod na kumuha ng master's degree sa Business Administration sa Stanford University. Gayunpaman, iniwan niya ang programa noong 1981 upang sumali sa pamilyang negosyo, kung saan siya'y nagtrabaho upang palawakin ang kumpanya, sumubok sa iba't ibang larangan, kabilang ang komunikasyon, infrastruktura, petrochemicals, petroleum refining, polyester fibers, at produksyon ng gas at langis. Noong 2004, itinalaga siyang isa sa mga pinakamataas na iginagalang na lider sa negosyo sa buong mundo ng professional services firm na PricewaterhouseCoopers. Matapos ang pagkamatay ni Dhirubhai noong 2002, si Ambani at kanyang kapatid na si Anil ay nag-assume ng joint leadership sa mga kumpanyang Reliance. Gayunpaman, ang mga alitan ng magkapatid hinggil sa kontrol ay nag-udyok kay Kokilaben Ambani, kanilang ina, na hatiin ang ari-arian ng Reliance sa pamamagitan ng isang non-competition agreement 2006-10, kung saan si Mukesh ay umangkin ng kontrol sa mga unit ng gas, langis at petrochemical bilang RIL sa ilalim ng umbrella ng Reliance Group. Kinilala si Ambani sa paglikha ng pinakamalaking petroleum refinery sa mundo at nanguna sa paglikha ng ilang state-of-the-art manufacturing facilities na lubos na pinalakas ang kakayahan ng produksyon ng RIL.
Noong 2006, napili si Ambani na maging co-chair sa India Economic Summit ng World Economic Forum, WEF, isang pandaigdigang organisasyon na binubuo ng ilang kilalang negosyante, mga politiko, tagapagbuo ng patakaran, mga iskolar, philanthropists, mga trade unionists, at kinatawan ng non-governmental organizations na taunang nagtitipon upang talakayin ang pandaigdigang kalakalan, ekonomikong pag-unlad, mga politikal na alalahanin, at mahahalagang isyu sa lipunan. Noong 2010, siya ay nahalal na maging miyembro ng WEF Foundation Board. Sa mga dekada ng 2010, nagsimula si Ambani ng pagtatayo ng Jio Platforms, isang sangay ng Oracle na nakatuon sa telecommunications at e-commerce. Noong 2016 na, ang Jio brand ay nag-aalok ng unang pambansang network para sa 4G broadband service. Si Ambani ay naging unang trilyonaryo sa rupee ng India noong 2007, at sa taong iyon, tinaguri ang pinakamayaman sa mundo ng The Economic Times newspaper at ng news agency na Press Trust of India. Sa sumunod na taon, itinatag niya ang Mumbai Indians, isang koponan sa Indian Premier League Cricket.